Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat o magandang araw dyan sa iba. Well, paano nga ba malaman natin kung magkano sinasahod ni Francis M. Leo at yung famous na si Ivana Alawi? Madali lang po guys. Punta lang po tayo sa Google at i-search natin yung Social Blade. At nandito na po nga po tayo at gumawa po ako ng account para madali lang pong malaman natin. So, search natin yung pangalan ni Ivana at malalaman natin kung magkano kinikita niya sa YouTube na itong mga nakaraan lang. Ivana Alawi. Yan. Search natin. Pasensyahan nyo na ha, wala po akong camera pang vlog or camera na ano, or ano tawag dito? Or mic. So, ginagamit ko lang is tab ko. O, ito na. Kita natin si Ivana Alawi. At select nyo lang yung channel niya. Select channel. Yan. Yung ginagamit niya talaga ngayon. Ayan, Ivana Alawi. Look guys, magkano yung kinita niya. My God, in past 30 days. O, di ba? A negative pa lang siya kasi ilang million pa lang naman siya eh. 5.5 something yung subscriber niya. 5.82 million pa lang yung subscribers niya. At 38 na yung uploads niya sa video. Ano lang naman ginagawa niya, di ba? Personal lang naman. Pero, ang laki ng kita niya, 47.549 M kada buwan or nito lang nakaraang 30 days. Ngayon, hanapin natin si Idol Raffy. Okay, magkano kinikita ni Idol Raffy? Raffy Tulfo. Search. Ayan. Yan. Ayan na po si Idol Raffy. Tingnan natin kung magkano yung kita niya. Oh. Select natin yung channel. Ayan. Guys, if you are new to my channel, pakisubscribe na lang po at pakiclick na lang din yung bell button so you will be notified on my next video. Pagpasensya niyo lang po muna ngayon kasi newbie lang din po ako na nagpa-vlog. So ito na po. Ito po ang sahod ni Idol Raffy sa YouTube. Alam naman natin, may 11 million na siya, di ba? Stronger look. Look, magkano yan guys? Di ba? Ang laki. 199.212 million lang naman guys. Yan lang po ang sahod ni Idol Raffy within 30 days. Ah, di ba? Ngayon, Ang the king na famous lang na lumabas sa YouTube, si Idol, sino? Hulaan nyo, si Idol Francis Leo, yung sabi nilang mayabang na mayaman. Pero at least nakatulong naman, o, di ba? May pinaglalagyan naman yung kayabangan ng tao. Kaya lang, ang mga basher kasi minsan hindi tumatahimik. Okay, hanapin natin. Francis Leo Marcos. Diyan nyo guys. Wala akong camera. Oops. O, ayan. Ayan na. Kita natin siya. Okay, click natin yung channel niya. Yung channel niya. Ayan. Okay, ayan na. Ayan na si Idol FLM. Tingnan natin kung magkano sinahod niya nitong nakaraan. Alam naman natin na kailan lang siya nagpa-vlog. Nagsimula sa YouTube by March lang, di ba? O, yan pong kinita niya. 17.832 million lang naman guys. Within this month. O, di ba? So guys, dito lang po na tayo nagtatapos. At kung gusto niyo po malaman yung mga famous na mga vlogger na nasa YouTube na ngayon, i-search niyo lang sa Google. Okay. Search. Okay, search niyo lang sa Google social media, Social Blade. Ayan, Social Blade. Ayan. Ayan. At malaman nyo, ayan, nandiyan naman yung pangalan, nakaano naman nakalagay eh. Francis Marcos YouTube Stats Summary. Ayan, nandiyan nakalagay na po. Pwede din kayong gumawa ng account nyo doon para makipag-partner kayo sa YouTube. Okay guys, salamat po. At ito na po nagtatapos ang ating dito na po na tayo nagtatapos. <laughs> Pasensya na po kasi newbie lang po ako. Thank you and I hope nakatulong po sa inyo. Baka may gusto kayong i-search na malaman nyo kung magkano kinikita nila. Thank you po. Bye-bye. Have a nice day. And keep safe everyone.